Umamin na po si Secretary Remulla. Tutuluyan po talaga nila ang mag-amang Duterte sa I C C. Kinumpirma niya na dahil po sa mga resolusyon na ipinasa ng Kamara, ngayon daw ay makikipagtulungan na sila sa I C C at ang pinaka-importanteng pagtutulungan ay yung pag-aaresto sa mag-ama kapag sila po ay naisyuhan na ng warrant of arrest. Malungkot po yan dahil talaga naman pong yan ay patunay na wala na pong unity. Dahil paano naman makiki-unity pa ang mag-amang Duterte na makikikooperate na ang, ang Marcos administration sa I C C para sila dakapin at ikulong sa I C C.
D J Opet Remix.